Iglap din sana, boss. Thanks. Yes, sir. I got you. Disclaimer, this video contains original content created for entertainment and educational purposes. No copyright infringement intended. Follow and like na rin ang page ko. Remmuel.
At kung walang nagmamahal sa'yo, ako'y nandito lang at nasa tabi mo. Sa isang iglap ay nagulat nang maghanap ang hindi dapat. At sa aking pagkurap, okay bigat, huwag kang lumapit, ako ay inaakit mo. Bigla na lang sinabi mo, huwag ka na lang umasa pa, tapos na itong pelikula. Sana ay tanggapin mo nang ako ay wala na nga. Kunwari lang naman palang may tayong dalawa, huwag kang mag-alala, ako'y hindi isang tanga. Kunwari, ito'y wala lang, kunwari, di nang hinayang. Kunwari, ito'y wala lang, kunwari, di nang hinayang. Ngunit nagtatanong kung bakit di mawaglit kahit na sandali. Naniwala sa sinabi mo. Huwag ka na lang umasa pa, tapos na itong pelikula. Sana ay tanggapin mo nang ako ay wala na nga. Kunwari lang naman palang may tayong dalawa, huwag kang mag-alala, ako'y hindi isang tanga. Huwag ka lang umasa pa, tapos na itong pelikula. Sana ay tanggapin mo nang ako ay wala na nga. At darating ang araw na malilimutan ka, huwag kang mag-alala, ako'y hindi isang tanga. Huwag kang mag-alala, ako'y hindi isang tanga. Huwag kang mag-alala, ako'y hindi isang tanga. Huwag kang mag-alala at kaya ko na mag-isa. Huwag kang mag-alala, ako'y hindi isang tanga. Huwag kang mag-alala at kaya ko na mag-isa. Huwag kang mag-alala, ako'y hindi.